What you doing, Taurus? Ang pagbasang ito ay para sa lahat. Alamin natin ang iyong near past, present, at ang iyong near future. Okay, one more. Na may mga nag-focus sa mga negative, kakulangan sa pananalig at kakulangan sa mga inspirasyon. May mga nainip, na-drain ka at nawalan ka pa ng pag-asa. Ngunit ito ay pakiramdam mo lamang, Taurus. Nawalan ka lamang ng confidence dahil sa iyong mga paniniwala at paniniwala mo sa iyong kakayahan. May nagpiling victim dahil hindi pa nakakalimot, dahil hindi pa naghihil ang nakaraan. May mga hindi naging masaya dahil sa mga pabago-bago ng attitude. Ganun pa man may mga nag-effort, nagkaroon ng dedikasyon sa trabaho, nagtiyaga, at may nagpursige na madagdagan ang kaalamanan. Maaaring may mga nag-aral o nag-training, nagkaroon ng dedikasyon at commitment. At dahil dyan, Taurus, may nakakamit o naka-overcome ng mga challenges, na-achieve mo ang iyong goals, may natupad ang pangarap, may mga naging maayos ang relasyon dahil kayo ng iyong person ay natuto, nag-matured, at maaaring sa mga single, nalaman ng gusto mo na gusto mo siya, at maaaring ang nakilala mo ay ang iyong potential partner. At ang iyong pinag-aralan para sa iyong trabaho ay nakikita ang improvement, at ang isa sa inyo ay maaaring may napanalunan, maaaring may tumanggap ng award, at maaaring may sumikat, naging celebrity, dumami ang mga fans, supporters. Pinapakita dito yung pagiging proud at pagpapahalaga sa sarili. Maaaring kayo ng iyong person ay parehong nagtagumpay. Sinuportahan nyo ang bawat isa. May mga na-promote, nakakita ng bagong trabaho. At para sa mga nagka-project, nakikita dito yung magandang resulta.
At para sa mga may business, nakamit mo rin ang level ng iyong success. Iba't ibang opportunity ang dumaan sa iyo, Taurus. Siya naman naging dahilan kung bakit merong mga nalito o nahirapan mag-decide kung alin ang pipiliin, nahirapan magdesisyon. Naandyan na na may mga nalito pagdating sa mga material na bagay. May mga nagdalawang isip lalong-lalo na sa property. At may mga nag-travel, naglipat ng bahay, nagbago ng address. At dahil dyan ito ang nakikita sa iyong kasalukuyan na sitwasyon. Nandito ang justice. Ipinahihiwatig niya kung ano yung mga ginawa mo. Maaaring nawawalan ka ng freedom. Meron ka pang gustong mangyari na kailangan mong lagyan ng effort. Ipinapaalaala sa iyo na, na hindi ang mga material na bagay ang makakapagbigay ng tunay na kaligayahan. Maaaring may hinahangad ka pa, Taurus. Nakikita rin dito yung mga panlilinlang o panloloko, pandadaya. Kailangan maging fair. Mas importante ang pagiging tapat. Maaaring nawawalan ka ng control. Be careful, Taurus. Ipinakikita dito yung money hungry, superficial, reckless. Nandito pa rin yung pag-iiba ng attitude. Maaaring may dumaan sa mga problema sa relasyon. O maaaring nai-spoiled ka ng iyong person o maaaring magkabaligtad, Taurus. Nakikita rin dito na lumalaki ang iyong bills, ang iyong mga expenses. At nakikita rin dito yung taong gusto lamang tumanggap ng tumanggap ng mga biyaya. Maaaring may magpakasal o ikasal dahil lamang sa pera. Dahil sa mga material na bagay. May mga couples din na mga nakapokus sa mga material na bagay. May single din na gustong magpakasal dahil lamang gustong maiba ang status ng buhay. O maaaring ang gusto lamang na nakakagusto sa iyo ay ang iyong mga material na bagay. Kaya naman kung ikaw ay wealthy, Taurus, kailangan mong maging maingat kung sino yung pinagkakatiwalaan mo at i-make sure mo kung ano ang mga motibo nila sa iyo. May makikipaglapit sa iyo o makikipagkilala dahil lamang sa sex. Maging maingat ka sa pag-i-invest dahil maaari kang ma-scam. Mapupunta sa wala ang resulta. Pagdating naman sa kalusugan, disiplina ay kailangan. Maaaring magbago ka ng iyong lifestyle, mag-diet or fitness. Ipinakikita din dito ang pregnancy or miscarriage. Nakikita rin dito yung self-sacrifice. Maaaring ikaw ay makaramdam ng stress dahil sa kakulangan ng communication. Umiwas sa mga taong hindi katiwa-tiwala. Nakikita dito yung mga crime, pagnanakaw.
rape, murder. Kilalaning mabuti ang mga taong nakakasalamuha mo o mga taong pinagkakatiwalaan mo. At nakikita dito na makakalaban ka kung magkakaroon ng mga challenges sa mga away o kung magkakaroon ng mga legal issue. Nakikita dito yung pagganti mo, yung pagtatanggol mo sa iyong sarili sa mga kinakaharap na issue. Oo, Ace of Swords, The Sun and the Hangman. Maaaring pagtalunan ang tungkol sa bata. Dahan-dahan sa pananalita, sa mga bibitawang salita, dahil maaaring maging matalas ang iyong dila, Taurus. Ito yung mga bagong panimula, bagong simula ng obligasyon, bagong plano, magkakaroon ng mental clarity. Dahil may bata, new beginnings. Ang iba sa inyo ay may magagawang tamang desisyon, Taurus. Magiging malinaw ang sitwasyon. Magkakaroon ng solusyon ang mga present issue. Mamamaster mo ang iyong takot. Ito yung inner challenges mo. May kakayahan ka, meron kang mga abilidad na siyang nagiging dahilan kung bakit ikaw ay nagtatagumpay, Taurus. Kailangan mong i-master ang iyong emotion. Be patient at dahil dyan makakaramdam ka ng bagong kumpiyansa sa iyong sarili. Makakaramdam ka ng bagong lakas. Kaya naman kung nakakaramdam ka ng bigat ng iyong sitwasyon, matutong mag-relax. Dahil iyan din ang nakikita sa iyong near future. Sa dami ng iyong plano para sa iyong future, nagiging resulta na sa iyo ay stress. Nagkakaroon ka na ng takot, pagdududa. Kailangan mo ng self-protection. Manalig. Dagdagan mo pa ang iyong pananalig. The High Priestess at the Temperance. Dagdagan mo pa ang iyong pananalig. Ano man ang natatamasa, ano man ang nararanasan. Hmm. Ang iyong mga kinakaharap na issue, actually hindi naman bad. Maniwala ka na may mga solusyon na available. Ina-allow mo lang yung mga negative. Matutong mag-relax. Kung aalisin mo lamang ang mga takot mo, pag-aalinlangan mo para sa iyong future, magkakaroon ka ng peace of mind. Kailangan mong maniwala, Taurus. Ganon din pagdating sa iyong relasyon. Maaaring ikaw dito ay ma-stress, magkaroon ng anxiety, o maaaring kayo ng iyong person, maaaring kayo ay napipressure.
Ito na lamang, remember why you are together. Alalahanin mo yung mga plano nyo. Huwag ma-pressure din pagdating sa iyong career. Nakikita pa rin dito na maaaring may magbalik galing sa travel o maaaring may mag-travel. Nandito pa rin yung pagbabago ng address. Maaaring ang iba sa inyo ay mawala na naman ng confidence. Ma-disappoint sa mga choices. Mawala ng gana dahil sa bagal ng progress. At maaaring dumaan sa pagsubok ang mag-L D R. Kung nagmumula sa overseas ang business, maaaring magkaroon ng problema. Kaya maging matalino sa iyong mga choices. Maging maingat bago dumating ang mga holidays. Kanselasyon din sa travel pagdating sa trabaho. Kaya maaaring may magbalik galing sa travel. Five of Wands na reverse, end of conflict. Magkakaroon ng mga agreements, mga confrontation. Makikita ang mga solusyon sa problema. Kaya don't worry, dadaan lamang ang mga argumento, conflict or fighting. Nakikita lamang dito na maaaring may mangailangan ng tulong, maaaring ito ay isa sa mga mahal mo sa buhay, o maaaring ito ay isa sa mga malapit mong kaibigan. Sa mga ikakasal, sa magsisimula ng relasyon, adjustment na kinakailangan, Taurus. The Star. Healing. Ito ay pag-asa, renewal, pagiging kalmado, contentment, at paggaling. Kaya naman mararamdaman mo din ang iyong pagiging positibo. Mararamdaman mo ang paggaling ng mga sugat dala ng nakaraan, whatever mental, emotional, physical, or spiritual issue. Magtiwala ka sa plano ng universe dahil dyan everything is going to be okay. Papabor ito kung ano yung mga hinahangad mo. Papabor siya sa mga gusto mong mangyari. Ganon din sa may mga money issue, investment issue, your finances moving in a positive direction. Sa kabila ng mga pagsubok, ang ganda ng pagbasa mong ito, Taurus. The Lovers. Ano man ang mga pagdaanan sa mga relasyon, lalong-lalo na sa relasyon mo sa iyong person, sa iyong mga mahal sa buhay, sa mga malalapit mong kaibigan o sa mga taong nakapaligid sa iyo, communication is the key. Importanteng ma-develop ang mga tiwala.
o pagtitiwala. Dahil sa pagkakaroon ng tiwala, safe ka na mai-share mo ang iyong mararamdaman o nararamdaman. It also time to make an important decisions about your life. Kailangan mong timbangin ang mga options. Sumisimbolo din ito ng marriage and weddings. Kaya naman mapunta tayo sa mga nagkaroon ng problema sa relasyon. Alamin natin ang mensahe ng iyong person o ng iyong ex-person. Okay, Taurus, ito ang kanyang unang mensahe. At ang huli. At iyan ang iyong naging pagbasa ngayon, Taurus. Gawin mo lamang itong gabay kung iyong nais. Kita-kits pa muli. Nanbaonrashi po. Paki-like and subscribe na. Thank you. Bye-bye!